Mga tutorial unsaon pagbalot guys oh. Ah, guys oh. Ay, kadali guys. Oh. Ah. Ah, pag one hand guys.
Kuya, kuya, ah, saan nagtatrabaho?
Wala pa kabalo dia. Di pa kay kabalo mo one hand guys.
Gising ng maaga, uwi ka ng gabi.
Ano guys oh.
Grabe kung kumayod pero walang maitabi.
Yung tutorial guys. Tap. Oh nga.
Listahan mo ng utang na hindi nababawasan.
Tap. Hmm.
Ginhawa sa buhay tila hindi na nararanasan.
Ano guys. Oh.
Punasan ng pawis, lalong sipagan ng labis.
Talob, pilo, stapler.
Sige habulin pag nanais, maiwanan ng hapis.
Ah, mga guys. Ah, kadaling buhay mga guys.
Mundong minamanipula, malabuwayan na wangis.
Ah, tap, pilo, stapler.
Kaya pangarap na makawala, taasan mong hagis.
Oh, ah, mga guys.
Kasi bawal mabuwal sa mundo na tatapak-tapakan ka kapag hindi ka tumayo.
Dali ayun na mga guys. Ah, tutorial na mga guys.
Mainit man ang kalsada, ituloy lang ang pasada.
Ano na guys oh.
Sa hirap ng buhay ay makalayo.
Tap, pilo.
Ilang buhay sa bahay ang sayo nakasalalay.
Hmm. Stapler dayon. Ah, dali guys oh.
Hindi pwedeng mapagod, magpahinga kapag nangalay.
Tap, pilo, sabay stapler.
Suliraning matagal sa patalim ay huwag kumapit.
Ah, nakadali ang tutorial na guys.
Panalangin at dasal hanggang akin siya ay sumapit. Ay sumapit.
Oh.
Tara trabaho, ta ta tara trabaho, tara trabaho, ta ta tara trabaho, tara trabaho, ta ta tara trabaho, tara trabaho, ta ta tara trabaho.
Watching for vid watching for video mga guys. Ah, ah, andun niyo guys nga saan pagbalot guys.
Oras sa bawat araw ang aking binigay.
Ah, mga guys.
Mula pa otso hanggang singko hanggang sa ako'y mamatay.
Share and
Wala pang kotse, eh di ko ako ay sumasakay.
like mga guys para kita niyo guys kung saan pagbalot guys ng mga baguhan pa diya oh.
Mula pa norte hanggang dulo ang aking nilalakbay. Hindi maganda ugaga hanggang umaga, di makaangal, bawal mabagal.
Ah, na.
Kailan ba makakaahon sa kumunoy na mga hamon?
Bago mag-practice pagbalot guys.
Di makagala, hahaba trip, nasa ng pera hahanapin.
Ah guys oh. Up.
Di makatawa dahil di makatao sa trabaho, delay pa yung sahod.
Oh, sabay stapler. Ah.
Pero kailangan lakasan, higitan mo lang palagi.
Dali mga guys. Watching for
Lahat ay nagsimula din sa wala. Kaya tuloy-tuloy lang ang biyahe, hindi hindi mababakante.
mga guys. Like and share na sa mga page mga guys ug video.
Isipin kung bakit ka nag-umpisa, yeah, yeah.
Ang page na ko guys, Batang Hardwork ng Davao.
Walang ulan sa ere, bumagyo man o magkainitan, kailanman ay hindi nawalan ng pag-asa at magkagipitan man palagi masasandalan.
Ano siya guys. YouTube channel pa na ko guys. Ano siya guys, Batang Hardwork ng Davao.
Pagkatapos na ng tagulan, meron pa ding mauuwian. Kaya tara, tara trabaho, ta ta tara trabaho, tara trabaho, ta ta tara trabaho, tara trabaho, ta ta tara trabaho, tara trabaho, ta ta tara trabaho.
Ano kadali guys. Oh, oh. Oh. Ano guys. Thank you for watching. Bago balot guys. Oh, trabaho guys.
Para trabaho, wala bang bago? Magdamag na nakababad, mga mata ay matamlay, gusto magpahinga na kamay na sipaan ay nakalapat ta, nakangawit, nakapagod, tagal sumapit ng sahod, dalabang sukat bikutan, nakatatak sa balat metro ng aking pagkayod.
Ako guys. Oh guys, tanaw sa siyang tutorial sa pag one hand siya guys. Oh guys, oh.
Huwag magsasawa, pagkat meron pang pag-asa.
Oh, may pag one hands na dere.
Kaso bago makamit, talagang mapait ang lasa.
Oh guys.
Ngunit dapat kasbo ay higit ka ng tumindig at mas bumilib sa sarili at magpakahasa, magpakasasa sa pera ang paraan para makaahon sa kahirapan at tandaan.
Abtik kay lang guys. Pero kita ang mga baguhan guys nga kaon pag one hand ba. Kami na siya guys oh. Sulod guys. Oh, ito guys. Ah, sige guys. Ah, sige oh.
Pinanganak ka na mahirap, namatay ka ng mahirap, huwag manisi, kasalanan mo na yan.
Oh, guys oh. Oh. Ah.
Kasi kailangan magtrabaho, maglampaso, lumagari pa maghapon.
Ah, tingin na na ninyo guys. Kadali guys.
Walang kaso ang trangkaso, basta lamang makaahon.
Ay, kusog kayong balot eh guys. Abi guys.
Nais ko lang naman ay makatakas sa kahapon.
Pagkis-kis mas kuko ni guys.
Pawis, dugo at laway inialay sa padayon, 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 padayon.
Murag. <laughs> Uli na tayo kadlawon guys. Ah, uli lang kusog power sa inyo ada guys. Uli di na mo kadlawon. Ubalhin ang kusog niyo da guys. Sa pagpitik-pitik.
Kalau sa pagbalot one hand guys. So guys. Guys. Oh guys, oh. Bubo ilang mangga guys, oh. Oh guys. Awa guys, saan pag one hand guys. Oh guys. It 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 eh guys.
Dali, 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 dali.
Pag one hand guys. Awa guys. Butunon mo guys.
Ako'y isa sa mga taong kailangan magtrabaho.
Okay, ana uno guys, oh. Oh.
Gigising ng maaga, dali-dali, asikaso.
Cha. Yan, tutorial na guys.
Handa ng kasuotan at aking ibabaon.
Awa guys. May mga fighter guys guys.
Araw-araw na nakikipagsiksikan pagpapasok.
Para kiskis.
Traffic na naman, sabay tingin sa orasan.
Kiskis mas kuko ani guys.
Ako'y bawal mahuli, kanilang kakaltasan.
Pabalhin sa inyo ang <laughs> kusog ani guys.
Kinakalyo na kamay, mabibigat pinapasan.
<laughs> Kiskis sa koko kailangan lina-lina din kapag adlaw nyo guys.
Ginagawa ko'y pangpatayan para sa limang daan.
Parang power na guys ba mabalhin sa inyo ah.
Dahil bawal umangal, ito lang aking inaral. Kinsenas katapusan ng aking inaasahan.
Ana ang tira ng mga batang hardwork.
Di pa nahahawakan ng dami ng babayaran.
Aba guys, oh.
Ako'y trabaho ng trabaho pero di yumayaman.
Ay fighter is Davao guys.
Isa ako sa alipin ng kahirapan.
Hard work.
Kapag di nagtrabaho, pamilya'y magugutuman.
Kwarta kani mong vlog guys. Undang guys.
Ako ay tao lang, inaamin minsan ding nahihirapan.
Kailangan mangga na balutonan.
Parang bawal mapagod magtrabaho lang, kailangan nakakapagod takasan.
Vlog agi-agi ni yung balutonan guys ba. Musta ba kita kwarta ning vlog na to. Kaya ning mangga oh, kwarta na. Unya pwede na si itong vlog-vlog ni guys, kanusta ba kita income ni. Undang og vlog guys kay mamalot na nang ko ni focus guys.
Mahal ko yung trabaho ko, aminado, nakakapagod lang maramdaman to bilang tao.
Malot na kong focus na guys kay murag dugay man kwarta sa mita guys.
Sabayan pa ng mga walang modo mong katrabaho.
Rocker guys, laban ang gyapon guys.
Mga lintakong sumibsib sa bawat mga amo.
Kita mundag vlog-vlog guys eh.
Toxic na masyado, kasama na yung amo.
Pasin dai.
Rason kung ba't nakakawalang gana magtrabaho.
Maunuran ta sa mita. Oh.
Lalo baguhan ka lang, grabe ka itrato kung murahin sigawan.
Asa ra nang maunuran tas mita guys.
Kala mo pinapalamon mga boss, madam bidabidang kasamahan.
Adlay na tag pamalot.
Mababa na pasahod, ganyan nyo pa astahan.
Lah. Naong daw sa bunot og baga be.
Tao po ako, hindi lang basta tauhan.
Naong daw be.
May hinaing na di masabi kayo'y pinagtiyagaan.
<laughs> Ay, naong sa bunot og baga guys oh. Oh guys oh.
Kinakaya ko, ginagawa ko lahat.
Oh. Oh ni mataa yun eh.
Yung binabayad nyo, tinatrabaho ko ng sagad.
Baga ni mataa ba.
Pagod na sa trabaho, pagod sa katrabaho, pagod ka pa sa amo, pagod na pagod na ako.
No. <laughs> Grabe guys. Duot na guys, di na minuto guys.
Bakit? Totoo naman eh. Pagod na pagod na ako. Ginagawa ko lang to dahil sa pera eh.
Trabahe na na.
Ginagawa ko lang to para may malaman.
Kuan man ko na mosulod ra man gud na sa imong kuan, kaya na na kay
Ginagawa ko lang to para sa pamilya ko. Ginagawa ko lang to para sa araw-araw may mairaos.
gas. Sulod ra na dito ang kwarta. Silduhan ka sa mita.
Wala namang ibang aasahan kundi ako lang.
Palagos kontra guys.
Kapag di ako pumasok, sikmura namin kakalam.
Oh, wow.
Yung bayad sa kuryente, tubig, baon ng mga bata, upahang may palugid.
Di okay guys ba. Para yung mga kauban mo guys ba.
Nakakasawa minsan eh, nakakasawa na.
Palot ko no.
Puro bayarin sa akin ay pumipirmi.
Pabuto mo guys. Sa imong kauban ba mong interview.
Ni kahit luho sa sarili di makabili. Kakainin ko na lang ay lagi pang tinitipid. Nakakapagod na, ano ba to?
Buhay pa ba to?
Guys.
Kung pwede lang sumuko, sumuko na ako.
Tas mga batok mo guys.
Ako ko lahat. Kailangan magtrabaho, kailangan kong mabuhay, kailangan kong kumayod, kailangan kong sumahod, kailangan mairaos, kailangan na kailangan na kailangan may malamon, kailangan kong bumangon, kailangan di matakot, kailangan na kailangan magtrabaho at mapagod.
Terus inganing kwarta guys oh. Ini ka baga mo guys. Ah. Ah, guys, ah pagkumkum guys oh. Oh. Kuha guys. Mga guys.
Nakakapagod na.
Ay, ito guys oh.
Nakakapagod. Pero bawal ka mapagod.
Bahaw guys. Butong ipron guys.
Acero Records. Basta ba kalooban ay tibayan Gigising sa umaga kahit na antok pangako, kailangang maghanda para pumasok sa trabaho.
Hey guys. Ini makontent jud na mo guys. Balot guys. Ay ini mo kuan guys.
Sindi ng sigarilyo habang may kapeng barako.
Baho guys.
Eto aking almusal na araw-araw kong kasalo.
Ingat kay mga batang hard work guys kay kay area og ingani ka mugbo guys.
Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso. Pag di kasi pumasok malaki ang iyong atraso. Sa nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo, kailangan doble kayod para amo ay maamo.
Ingat kayo guys, ingani ka mugbo ang nagasmagal nga area guys.
Sa sobra mong trabaho parang ang sama-sama mo. Sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado.
Bua guys, ingat kayo guys.
Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato.
Ano mangga diri sa Kagawa guys.
Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato.
Okay guys.
Kahit pagod ka na, ang sinasabi mo, wala to.
Oh, guys.
Mahirap ang mabuhay, anong magagawa ko?
See the world. Guys oh.
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo.
Okay guys. Ayan yung pagbalot guys.
Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo, pamilya mo, tagumpay masisilayan mo.
Guys. Okay guys no. Out sa mga followers guys.
Basta ba kalooban ay tibayan mo.
Nani ra jud mo kong makontent guys. Content sa mga batang hard work guys.
Pagsapit ng akinse o kaya katapusan, bayad dito, bayad doon, yan pinagagastusan.
Kailain ika content guys.
Sa kuryente, renta, tubig, pagkain at pangmatrikula.
Guys.
Ang sweldo tinangay ng hangin, lubog ka na sa utang, ang sarili di malutang.
Pantay kaya mga guys. Marangal ang trabaho na to mga guys.
Ikaw ay may katanungan, meron pang magpapautang.
Ay trabaho nga mga binuang mga guys.
Dahil ang iyong kinita ay hindi pa rin sapat. Saan napunta pera mo, hindi mo maipagtapat.
Guys oh.
Kapalit at katapat ng pagod mo ay salapi.
Kuan mo kung saan pagbalot guys.
Oras mo sa iyong sarili, konti lang ang nalabi.
Ah, mga guys.
Kailangan magtrabaho para mabuhay ka.
Ah, dali guys oh.
Para mabuhay ka, kailangan magtrabaho pa. Pero pagod ka na, gusto mo nang sumuko, di ba?
Okay na guys oh. Oh.
Pero di magawa, inaasahan ka nila.
Baga kay mga guys.
Kaya kahit di mo na kaya, ay pinipilit mo.
Ah, bunga guys.
Dahil ang iyong pamilya ang iniisip mo.
Baga kay guys. Ano pamunga dire guys.
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo.
Buwa rin punuan guys. Guys.
Kung di ka magsisikap, paano Maayos ang gulo sa buhay mo.
Miki guys, pataging yuta guys. Guys, mga mangga guys.
Pamilya mo, tagumpay masisilayan mo.
Shout out sa nang spray ani guys.
Basta ba kalooban ay tibayan mo.
Yan tiyanan jud mamalot.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising.
Guys.
Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin.
Urot na kong isa sako guys.
Paulit-ulit lang, para bang wala ng kulay.
Urot yung five mil guys.
Palaging ganito, ano ang punto ng iyong buhay?
Grabe bahog-bahog dugo guys.
Sa sweldo, babayad, sa sweldo, babayad. Kakasweldo lang pero ubos ang pera kagad.
Manta mga gabi yan guys.
Ito ba talaga ang binigay na kapalaran?
six to six ta guys.
Hindi ka mabubuhay kung hindi mo babayaran.
Mugbo yung punuan guys.
Mahirap pala to, sana maaga kong nalaman.
Ah, tiyanan kasi mahal ka mangga oh.
Para kang malayang preso pag di ka anak mayaman. Dahil aking napuna kapag bumiyahe sa umaga, mga tao sa paligid ko hindi rin maligaya.
Guys, tiyanan sila diri guys. Bakong bunga guys.
Tayo ay mga alipin sa moderno na lipunan.
Oh. Guys.
Magandang kinabukasan kailangang pag-ipunan.
Tara, tara.
Pero pagkatapos nun, ano ba ang kasunod?
Diyan na. Eh.
Ika'y magkakasakit, mamamatay ka ng pagod.
Doot si kayo ba?
Di ba napakalupit?
<laughs>
Ganito ba talaga?
Tigsik na.
Habang nabubuhay ka, pera ang mahalaga. Kaya magtrabaho ka, magbanat ka ng buto. Yan ang salitang maririnig mo sa buong mundo.
Baga kayo guys. Lah.
Dahil libre lang mangarap, pero mahal mabuhay. Pero kapag kayakap, iyong mahal sa buhay, para bang lahat ng pagod ay mayroong katuturan.
Guys.
Yan ang sweldo kong sapat at walang katumbas yan. Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo.
Tiyanan sila guys.
Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo?
Out na diya mga boss. Tignan mo yung mangga diya nga. Palutunon mga boss. Ayra lang mi mga boss.
Pamilya mo, tagumpay masisilayan mo.
P M lang mi boss.
Basta ba kalooban ay tibayan mo.
Batang hardwork ng Davao. Saka lang mi boss. Kay
Kailangang magtrabaho upang mabuhay sa mundo.
dayo mig basig asa kalayo boss. Kano nabot lang sa presyo boss.
Kung di ka magsisikap, paano aayos ang gulo sa buhay mo?
Kung nakabantihan ang area. Arami diri sa Davao boss sa
Pamilya mo, tagumpay masisilayan mo. Basta ba kalooban ay tibayan mo.
Dasi Indangan boss. Arami diri sa Dasi Indangan. Kabantian mga boss.